Another day, another vlog na naman tayo, mga karojim. Itong ginagawa ko pag ako'y off duty. Hinatid sa school ang aking anak. Ganito talaga pag tatay na tayo. Dahil nga sa wala na tayong time para mag-exercise. Ito nga ang nagiging paraan ko para magpawis. Nilalakad ko habang tinutulak itong aking motor pauwi ng aming bahay. Malapit lang naman siya, nasa 3 kilometers lang naman away from the school. Kaya yakang-yaka. Nakaka-ehersisyo ka na, nakakatipid ka pa sa gasolina. Pero dati, tinatakbo ko ito habang tinutulak ang aking motor. Grabe, nakakapagod sa umpisa pero nakasanayan na rin. Dati-dati, doon talaga ako nagja-jogging sa sports complex. Kaya lang, pansamantalang isinara ito sa publiko dahil dito ginanap ang Batang Pinoy. At ngayon, ginagamit ng paaralan sa kanilang intramurals. Anyway, habang tinutulak ko itong aking motor, may napahinto ng mga motorista na gusto akong tulungan dahil akala nila naubusan ako ng gasolina. Gusto ko lang silang pasalamatan sa mga nagmamagandang loob. Paraan ko lang po talaga ito para magpawis. Talagang nakakatulong po talaga ang pagpapawis araw-araw dahil dito gumaganda talaga ang aking tulog. Nakakatulong sa pagdaloy ng dugo at paghinga. Nawala yung sakit sa aking balakang, nakapagpatibay ng tuhod at higit sa lahat, nakakabawas ng timbang. Kaya panatilihin natin na maging malusog tayo dahil tayo lang ang inaasahan ng ating pamilya. Ito lang muna ang nakuha ko sa paglalakad, mga karojim. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo palagi. Huwag po kalimutang mag-follow, like, subscribe at mag-leave na rin po ng comments para sa susunod pa nating video. Thank you for watching. Bye!